Ah, sabi niya, kugihan baya mag-work kung naka-video. Ay, no! Kahit hindi kami naka-video, masipag kami. Ano yung kugihan? Basta kami masipag. <laughs> Hindi namin alam yung kugihan. <laughs> Masipag. <laughs> Uy, hindi. Hindi namin alam anong kugihan. Uy, kahit hindi kami naka-video, masipag talaga kami. Nagbi-video lang kami kasi pang ano ba? Nga, nagre-live. Parang ano eh, nawala ng signal.
Oh, kasi ano? Kasi tumawag yung amo ko. Ay, wala na.
Ah, kaya pala.
Asan yung ano ko? Tapusin ko na itong ano. Maglalaro ako sa... Ma! Ah, sinabihan ka na?
Na?
Ni Mada, ni Mama?
Huh?
Zaktar daw, Amoya. Bakit? Ano man nila yun? Iinumin?
Jatar, mo nga dili pang putol, jatar katong dahon.
Ay, yung kahapon, simsim? Ah. Malay ko ba? Ma, oh. Yung ano nila, oh, ba't andito?
Oo.
Kanino to?
Ano na? Dito na dira, di para dira na.
Hindi ah, ano, nakalimutan niya to.
Wala di
Pati ito, oh. Tapo na to. Wala naman to. Tapos na yan.
Yung mga ano, my loves, yung hala, ang tawag nito, yung basag. Huwag mo na yan, ano, my love.
Asan yung basag?
Meron dito, mga basag-basag ng kunti.
Ano, ilagay mo na. Ala, ito, oh. Wala na ito, pag ay mo. Ay mo, ay mo. Wala, ba't ganyan? Ah, mo na.
My loves, paki ano nga, my loves, dyan sa baba.
Wait lang, ha. Ito na ito. Ano? Ano lang to? Wala naman ito. Ano? Wala. Gamit pala to. Ma, unsa man eh? Sabi ni my love sila pagpilian daw ni. Hindi ba balik yan?
Pilian siguro.
Kani?
Kana.
Ay, di ba? Ikaw na
Ibalik mo pa.
Balik. Ah, mamaya na yan.
Dire, dire lang
Di, my love, ibalik mo, my loves, kasi para meron tayong makan.
Eh, ma, ikaw na, ma.
May gawa yan.
Mag-ano ka?
May gawa yan. Inuutosan niya ng mga kataas.
Ah, okay. Ay, ano mo muna, my loves. Punasan mo muna lang.
Kataas-taasan.
Inutusan ako sa presidente.
Inutusan sa kataas-taasan ko, makatakot ko eh. Ako pa inutusan, sabi ng nanay mo. Laka, Marisa, fuck, makulog.
Kaya nanakot ako mag-ilis ako.
Pinagulat nga ako. Ha? Ano yun? Santan? Lagyan tubig? Ako to.
Ay, wait lang.
Ayun pala sa andar yan.
My loves, bigyan mo ako ng pamunas nito. Dito, para diretso ko na lang.
Ito naman
Yung pamunas. Ito lang punasan. Hindi naman masyadong madumi.
Parang dahon sa kwan. Parang sampalok.
Yung maliliit.
Mura ka lang kay mga gagmay. Mura sampalok ang gani.
Oh, ibang amoy. Iba kaya ang amoy. Ano ka ba?
Oo, okay. Kuan naman. Anang uba.
Pag ano yan, maaslom man na kung sakaling sampalok.
Kanon na ako. Isa.
May mask ka, my loves?
Oo, meron.
Pahingi nga. Alikabok masyado yan. Pag ano yung ilong ko, nangangati.
Ngayon, okay lang.
Kanina pa ako naghingi kay mother, wala pa lang ano dito, mask.
Ito ba, ikaw gusto mo?
Pag mask ma.
Tawag ng tatay.
Mhm.
Tatay hiya. Pag magmask ko.
Bakit?
Taban mo daw.
Hindi.
Na ako.
Si nanay talaga, pinapamask talaga
Ba, wala sanay na ako pag inana.
Na ako sanay na siya.
Pag mag-inana man ko, kanon ako sakit. Kaya Pag magtanong ko na, magtanong ko tatay, kenapa ko sakit?
Sa ilong.
Nasanay siya nga pag nako sakit, mag-inana ko. Siyempre, mga tigulang, biyan akong ka.
Hindi, balik naman to kasi maalikabok talaga.
Wa man ko iri ka mo, mas makunam ko din.
Ah, sige, mother, ikaw. Oo, wala nang problem.
Kung wala nila kay dako-dako pa man niya akong ilong.
Mas malinisan okay na.
Oo.
Ay, sir. Luoy ko sa reaksyon tatay ganun ba.
Ano man?
Si nanay, natawag na tawag. Iba siya dagang kay tawag, tawag. Giingnan siya tatay. Anak. Unsa na, unsa na, unsa na, unsa orasan saka ang helper, unsa orasan baba ang helper. Tapos tawag ka ng tawag. Ano sa ano, ano, ilabay na dito. Yan pa ang higdaanan ba hanig. Buntag gabi man ko gaplastar. Buntag ipuson gabi iplastar. Ana ba? Sus karon kay. Daghang kay chu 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 ana. Ano ko? Dili ba siya tawag kay kay na sakit niya. Duol biya kay ni diha ni kring. Abri. Ah, gawas bitaw na sa tatay. Naunsa ka siya sa tatay. Oo. Di ko kasabot si nanay. Pero pag nabay siya sakit, perfect inga pati sa tatay mo man niya, sa tatay magsakit baliwala niya. Katik na tigulang.
Hala, nalubat ako.
Mas ana si
So, siyempre.
Saan yung ano?
Ana pa si Kuan. Ana pa si tatay. Ilabay na dito, ilabay na sa basurahan. Ano ko sa tatay, ana pa si nanay. Kung ano siya, sabi din siya yung anak niya. Ana siya. Wala ba daw basurahan? Tanawa na ko, di pala may basurahan. <laughs> Ako talikod ko na kay pagkikik ko hilom-hilom ko ba pero ako. Ano po na isa? Kasi kaya na ano sige mo na panawag ano.
Buhay ko, be. Ayusin mo.
Kasapan na kay tatay, kasapan pa rin.
Hindi kasi nakakainis talaga. Kainis talaga yung tawag na tawag.
Pinagalitan na yung tatay, pagalitan pa.
Kaya ayaw ko. Ano, nagtatrabaho ako na, ano,
Kaya nga, ayaw talaga ni Charlie dito sa baba kasi ganyan si nanay. Eh sabi niya, ano tawag na tawag, ganyan, ganyan.
Uy, ang ganda nito, oh.
Oo, cute.
Mga decoration dito.
Hindi.
Parang asin yan!
Ay, taklob!
Asin or bitchin?
Ayan sa ilalim.
Ah, may taklob. Ay, saan pagkuha?
Ayan sa ilalim. Kunin mo kaning guma naman eh. Guma naman eh. Ayan oh.
Butang na dito, eh.
Asin or bitchin man yan.
Oo, napa ba na?
Asin bitsin.
Oo.
Abot pila na kabuok, basta kay napa na.
Tatlo.
Oh, napa na siya.
Ayan oh, cute kaya.
Pero wala na ako nagigamit eh.
Ayun oh.
Huwag ang gamit si Amina na.
Ay, naku, meron, marami kaming ganito. Nag-ano kasi ganito doon. Ilalagay mo siya doon, kahit naka-steady lang siya doon, wala ka ng problema. Steady lang siya ganyan, oh.
Alam mo naman, ang nanay ko dito.
Naku, pag once makita niya,
Na, i-uniform ang plato. Asa man to?
Wait lang, wait lang. Hindi pa, wait lang.
Wait lang, sagita.
Pinunasan. Saan yung pamunas? Ayun pala.
Plato. Kani siya. Tapos, kani bitaw na?
ala, masisira yung ano mo!
So, ano?
Wala ang ano.
Naku, matawaan mo.
Meron pang stand?
<laughs> Ang kuan. Kato, oh! Ang sa to? Kani, oh. Oh. Oh, bani mo man ako yung stand god, oh.
Wag lang, ganyan lang ma.
Ayo, sorry, sorry.
Hoy, dara ang ako yung stand, oh.
May
Wala na, ano na yun?
hindi yan. Diretso.
Ay, wala.
Pilat nga nagwanga. Sorry, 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 sorry. Cut na naman. Cut yun.
Ayun, wala na. Ayun, mag-resume.
Ayan, say. Wait lang sa anak, dali nak.
Ayusin.
Wag na.
Brush ko.
Sa stilana, oy. Oh, dili lagi.
Hindi, mas lalo naman. Ha?
Mo na akong stand ining mag dili
Ay, maipit nga
Ayusin nyo.
lagi, dili,
to.
Hi
dili lagi.
Maipit to.
everyone! Ayusin nyo, Diyos ko, Diyos ko.
Maipit man yan sa ilalim.
Maliit man yan!
Maipit nga sa ilalim. Kaya pala nawawalan yung signal, yung ano nyo.
Dili ah.
Kasi ano, oh.
Buha man dira. Dili ah.
Oh, unsa man.
Ang bangag, perting dako. Wa na. Eh, finish ko kasi nag-ano ako. <laughs> Pero pahirap-hirap talaga kayo. Maayos na yun.
Okay na yan.
Ayun.
Ay, bahala na kayo dyan, eh. Mga ka, oy.
Wa na, nag-finish na.
Hindi yan, hindi yan.
Wala na.
Hindi man maano yan.
Hindi nga yan. Ito nga lang. Bakit ba?
Hayaan mo yan siya, sige. Hayaan mo. Diyos. Nako. Ano to man?
Oh, okay na yun.
Hayaan mo yan.
Dito may loves.
Ana?
Hindi makita yung live. Ay, ano. Dito sa gilid. Ay, wah. Ganyan, loves. Ay, thank you. Ayan.
Okay na?
Unsa na yung oras na?
Oo.
Alas 7 na? Media?
Ambot?
Ano oras na dito?
Wala bugas.
6:51 pala. Every time that I go out.
Just fall in love again. Ha? Just one touch and then it happens every time.
No ako. Ilong.
Di ba? Inaalo ka nagmas, mo sasabihin mo mga ilong, ay nawa na tani.
Ayaw makinig eh. Ano kaya hindi naman yung bata.
O ito, ilagay mo. O ito. Ito ilagay natin dyan. O dito na lang. Bilisan mo na dyan kasi ito mag dyan. Huwag ka na muna dito yan. Mag ka muna dyan.
Asa si Mudi?
Ayun. Doon kasi ayoko magkat-kat sa aking ano. Ini-edit. Ito ba oh? Inis mo na to?
Ha?
Or inis ka na to? Saan yung ano? Steel wool. Pre, nandiyan yung steel wool sa'yo?
Wala. Doon, yung hugasan. Hugasan. Wala.
Malay ko bang magtrabaho pala tayo ngayon. Dala na ng Clorox, kakabili lang ng Clorox ngayon eh.
Si ano, madam? Sino ngayon, ma? Payat?
Nagsuko ko ni Payat.
Basin.
Lumabas mo si Payat. Ang dumi na.
Hmm?
Ang dumi na. Bido. Amorido. Very good. Ito lang yung kanin nila. Uy, Badir, grabe naman itong bigas mo. Ang liit-liit lang. Ay, may bigas ay nagniluto pala kami kanina. Buti na lang, marami. Oo, marami na. Lagyan natin ng dito. Diyan ka lang, para hindi ka matamaan ng ano video.
Ano yan?
Ah.
1 point na tayo.
Ano yan, ma?
Ano pa, may
May Pepsi naman tayo.
Ano man?
Ay, sa ano pala yan? Kagabi, kagahapon, na lima. Lagay mo na yan.
Asa man imo na pula itong yellow itong.
Ay, yung ano, orange.
Kani?
Paano yan naging pula, ma?
Kani?
Ano pala yun?
Iwan ko, hindi ko alam.
Bintong na isa.
Binigay lang yan.
Saka yung isa parang mango ba? Or
Mura.
Oo. Mas masarap yung Pepsi.
Oo, ano ko naman yung butang sa freezer para mabugnaw. Magilis sa ko sa butas kay basig malimtan na po na ako.